Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang isa sa mga koponan na kayang mag-dethrone sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ayaw pa rin nga na pong paglaruin ng N B A ang isa sa mga bagong sentro ng Los Angeles Lakers. Kabilang nga po mga katrops sa mga dahilan bakit wala ni isa mang championship team ang matagumpay na nakapag-defend ng kanilang kampyonato sa nakalipas na limang taon ay dahil nga po sa katotohanan na mas lumalakas nga po ang ibang mga koponan sa tuwing dumarating ang off-season. At mukhang ganitong ganito rin naman nga po ang senaryo na nangyayari ngayon sa N B A. Sa katunayan, mismong mga analyst na nga po ng E S P N ang nagsabi na meron na nga po ngayong isang koponan ang legit na nakapag-upgrade at nakapagpalakas ng kanilang lineup sa pamamagitan ng paggawa nila ng mga moves at trade sa nakalipas na mga linggo. At unang-una na nga po dyan ay ang Philadelphia seventy-sixers na siyang first team na nakapag-improve ng kanilang lineup at nakabuo ng isang bagong super team sa pagkakaroon nga po nila ng napakatalentadong starting five na sina Tyrese Maxey, Paul George, Kelly Oubre Junior, Caleb Martin, Joel Embiid at ang pagkakaroon nila ng napakalalim na bench na bubuuhin nina Eric Gordon, Kyle Lowry, Andre Drummond, Kenyon Martin Junior at si Guerschon Yabusele. Hinding-hindi rin naman nga po dito mawawala ang New York Knicks at Minnesota Timberwolves dahil simula nga po nang gawin nila ang kanilang napakalaking trade nung nakarang araw ay tuluyan na nga po nilang nasolusyonan ang problema ng kanilang bawat lineup na siyang rason bakit sila mas lalong lumakas. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ayaw pa rin nga na pong paglaruin ng N B A ang isa sa mga bagong sentro ng Los Angeles Lakers. Mismo ang sariling N B A insider na nga po ng Lakers na si Jovan Buha ng The Athletic ang nagbulgar na nasa all-time high nga daw po ang vibes na nangyayari ngayon sa koponan ng Lakers sa kanilang ginaganap ngayon na training camp. Sa katunayan, ito na nga po ang unang pagkakataon sa loob ng limang taon niya na pagko-cover sa Lakers na ganito kasaya, kapositibo at ka-upbeat ang enerhiya ng lahat ng mga manlalaro ng Lakers sa loob ng kanilang pasilidad. Kaya isang napakagandang balita nga po ito sa koponan ng Lakers para sa darating na season, lalo pat magagamit nga po nila ito upang mapalakas pa nilang lalo ang kanilang chemistry at makakuha agad sila ng maagang panalo. Ngunit sa kabila nga po niyan ay meron pa rin naman nga daw pong pinoproblema ngayon ang Lakers dahil as of now nga po mga katrops ay hindi pa rin nga po nakakapaglaro sina Christian Wood, Jared Vanderbilt at maging si Cam Reddish na nagtamo na naman ng bagong injury. Bukod rin nga po dyan ay hindi pa rin nga po binibigyan ng N B A ng clearance ang kanilang pinakabagong sentro na si Christian Koloko para makapaglaro siya sa preseason at maging sa regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.